Hi guys, ito na. So, nainom ko na yung sabaw. Um, tingnan natin sa loob. Ayan. Subukan po natin buksan. Ayan ho siya. Buko na buko. Oh my God, this is really hard. Ang hirap pong buksan. Wala po akong itak dito. Let's see. Oh my God. Jeez. Let me see. Let's see. Mabubuksan ko kaya ito? Oh, shit. Oh my. Malapit na po. Yan. Wala pa rin. Mm. Ayan, nararamdaman ko na malapit na talaga. Ayan na. Oh my God. Oh my God! Ah! Natadtad siya pero na-open ko. Ayan po ang buko. Ayan. Ang galing po, oh. Saktong-sakto yung, um, yung laman niya kung parang kung kailan nila na-harvest. Ayan. Hindi po siya yung matandang, matandang buko. Yung saktong-sakto lang talaga siya. Ayan po. Ayan. Ayan. So, kakainin ko po mamaya. So, bye po. Next time ulit.